Guys, alam nyo ba na pwede kang kumita kahit simpleng pagre-recommend lang ng mga products na ginagamit mo araw-araw? Oo, hindi mo na kailangan ng milyon-milyon followers dahil may app na tutulong sa'yo. Kaya kung gusto mong malaman kung paano kumita online sa madali at legit na paraan, panoorin mo to hanggang dulo. Ito ay isang platform kung saan pwedeng gumawa ng listahan ng mga products na gusto mo o ginagamit mo tulad ng skincare, gamit sa bahay o gadget, tapos pwede mong i-share yan sa mga friends mo o followers mo. Kapag may bumibili sa mga links mo, boom! May commission ka na. Parang Shopee affiliate or TikTok shop lang, pero mas organized kasi parang may sarili kang mini online store ng mga personal recommendation mo.
So ano nga bang gagawin dito?
Ito nga po pala yung app na binanggit ko.
Dito mo po pala makikita yung mga post ng mga kapwa mo affiliators dito sa app na ito.
At halos lahat ng mga affiliators dito ay mga foreigner. Magpo-post ka lang dito araw-araw. And almost lahat ng mga buyers dito ay mga foreigners din. Kaya ang mai-earn mo dito na commission ay dollar rate. Ang gagawin mo lang dito ay i-search mo lang yung product na gusto mong i-promote. Kahit anong product na i-search mo dito, mapa-branded man o local, ay makikita mo siya dito at pwede mong i-promote. Ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano nga siya gagawin.
Kung mapapansin ninyo, ito po nga pala yung product na mga nire-recommend at pinopost ko dito. Pwede ka din mag-promote dito ng book online ticketing. Kahit anong ipopromote mo dito, pwede at meron kang makukuhang komisyon. So, paano nga ba mag-post dito? Diyan sa ibaba sa may plus sign, i-click mo lang yan. Tapos, i-click mo lang yung add direct. Tapos, dyan sa search bar, dyan mo isi-search yung mga product na gusto mong i-promote. For example, sa akin, gusto kong i-promote yung iPhone seventeen Pro Max. So, ayan guys, nandyan agad yung website ng tindahan ng nagbebenta ng iPhone seventeen Pro Max. Pagkatapos ay i-click mo lang yung add note. So, ayan guys, ilagay mo lang yung caption ng um, product na pinopromote mo, and pagkatapos ay i-click mo lang yung add to list.
So, ganyan lang siya guys, madali lang.
Pwede mo ito i-try para maintindihan mo since free app lang naman ito guys at walang bayad.
After mo mag-register sa app na ito guys, ay meron kang ma-earn na five dollars.
And other ways of earnings dito guys, kapag meron kang na-refer na kakilala mo or kaibigan mo at nag-register siya gamit yung link mo, ay meron kayong makukuha parehas na ten percent commission.
Kaya kung gusto mo rin kumita sa simpleng paraan, i-download mo na yung Benable. Lalagay ko lang yung link sa description box. I-check mo para makapagsimula ka na rin. Don't forget to like, subscribe, and comment kung gusto mong gumawa ako ng step-by-step tutorial kung paano gamitin ang Benable app.